Saan aabot ang one hundred N T mo this summer?
Yan, paulitan na yung mga rocks.
Tara, subukan natin kung saan makakaabot yung one hundred N T nyo. Kasi dito sa amin, makakapag-swimming ka na. Tara na, pasok na tayo. So, dito yon sa Nantou. Ilalagay ko na lang sa comment section yung address.
Iyangga, Tosa.
So, yun, pagpasok namin, tinanong kami ni ante kung ilan. Sabi namin dalawa. Tapos sabi din naman niya, ipay lang per head.
Ako na, te. Ako na mabayad.
So, ayun, magbabayad na si Mayora. Tapos pinaalala din ni ante na huwag namin kunan yung ibang tao kasi baka ayaw nila. Sinabi na lang din namin na kami lang naman yung makakasama dun sa camera. Wala kaming isasamang ibang tao. So, ayun, papasok na tayo.
Di man kita mabidyo digdi.
Sobrang lawak kasi nito kaya
Di man kita mabidyo digdi ba?
medyo mahaba yung vlog. So, ayun, magkaiba ng dressing room yung boys and girls. Naligaw pa kami dito ni ate kasi ang layo nung pintuan.
So, punta na po tayo sa bihisan. Nakatubis ka, te. One piece lang ako. Bakit? Anggutan ka ni Kuya.
So, ayun, ito na yung dressing room ng pambabae.
Oo. Ano ba ni te? Sure ka ayaw mo
Meron na ditong malaking salamin, may locker, meron ding blower, tsaka meron ding liguan after nyo mag-swimming.
Magalabog ka na. Bakit malabo, ti?
So, ayan, ang laki ng salamin nila.
Two, stereo.
May ilang blower din sila para kahit madami kayo, hindi kayo mag-aagawan.
Candidate number one.
So, nagpalit na kami ng damit namin.
Colombia!
Ayan na si Miss Columbia. So, sa labas pala yung lagayan ng tsinelas, nagkamali kami ng lagay.
Chinelas natin. Okay, we're going inside.
Nakita namin, after namin maligo, nakita namin, nasa labas na yung tsinelas namin. So, ayun, papasok na tayo. So, meron dyang tubig.
Disinfect your feet.
Hugasan mo na yung paa nyo para hindi na mapunta dun sa pool yung dumi nung mga paa nyo.
And then, let's go.
So, ayan na, diba ang lawak.
Hararo man ini.
For only one hundred N T, makakapag-swimming ka na, maka-, marirelax pa yung katawan mo.
Mababaw duman.
So, hindi naman to masyadong malalim, masyado lang kaming mababa siguro. Halos hindi namin maabot yung semento sa ilalim. Dito sa Taiwan, kailangan magsuot ng head cap, magsuot ng tamang panligo. Tapos, ayan, magbabasa ka muna bago ka lulusong dun sa pool.
Parang pang hot water.
Sobrang lamig ng tubig, kaya ayan, parang nanginginig na ako. Tapos, itatry natin yung tubig kung malamig pa talaga. Pero hindi naman siya ganun. Warm lang. Unang lusong, higa agad. Ay, tamad na tamad eh.
Sige, go!
Sobrang ganda ng tubig, ang linaw. Ayan na, si Ariel. May pa-hairpin pa ang auntie mo. Sa magtatanong ang camera, ang gamit ko po dito ay GoPro Hero twelve, GoPro Hero twelve Black.
Ala, ang ganda!
Ayun. So, bali, meron din silang maliliit na pool para sa mga kids.
Meron ka kabakap.
Hindi kayo mag-worrying mag-swimming dito dahil meron silang mga lifeguard. Parang dalawa, tatlo yung lifeguard nila. Meron din silang sauna at marami pang iba. So, ayan. Kunyari na lang marunong kaming lumangoy. Charis, marunong naman talaga kaming lumangoy. Hindi lang kami expert. Alam niyo guys, nakakatulong yung pag-swimming sa katawan natin. Nakaka-relax siya. Swimming is a peaceful form of exercise. Improving your flexibility. Nakakatulong din siya para, para mawala yung init ng panahon. So, ayun lang. Pag gusto niyo mag-swimming dito, punta na kayo.
Kaya mo na?
Huh, nakapoy na. Ayun, sa gilid na lang kami kasi napagod na kami kakabalik-balik. Ito yung ganap na mas marami yung kwento kaysa sa langoy. Alam niyo ba, hindi naman talaga pala kaiba yung tao. Parang okay lang sa akin na mag-isa. Pero nung may nakilala ko dito, hindi naman pala talaga masamang magkaroon ng kaibigan. Kailangan mo lang piliin yung taong mapagkakatiwalaan mo talaga at yung taong maiintindihan ka. Yung kahit nakatalikod ka man, nakaharap ka man, tanggap yung buong ikaw. Char. O ayan, sige. Feeling expert. Magsilangoy na.
Go, Loling, go! Hindi, pero boses ko na lang na dadaw.
Palagi kami tinitingnan dito ng lifeguard kasi baka akala niya hindi kami marunong lumangoy. Tiningnan ko lang kung abot pa ng paa namin pero gosh, hindi na namin maabot. Nakakatawa dito kung anong gagawin ko, gagawin din ni ate. Kung anong gagawin ni ate, gagawin ko rin. Ang saya lang. Minsan wala kami ibang pinag-uusapan kundi yung problema. Buhay-buhay. Alam mo yung mas nakakatawa, parang same kami ng pinagdaanan sa buhay. Or minsan mas worst yung sa kanya. Pero most of the time, pinagtatawanan na lang namin yung mga nakaraan namin. Tapos nare-realize namin, oo nga no, may gano'n nangyari sa buhay namin. Pero thanks God, ang lakas talaga ng kapit natin kay Lord. So ayan, ito na yung spa, water spa. Parang binubugbog yung likod nyo. Pero kapag tumagal na, sobrang sakit na din kasi warm yung tubig dito. Feeling strong lang kami pero masakit na talaga. Yun naman sa kabila na may mga boys, yun ay para sa mga bata. Warm din siyang tubig hanggang tu- tuhod lang siya. So ayan, tumigil na ako dito kasi masakit na talaga sa likod, namumula na din siya.
Pero ang auntie nyo, ayan, feeling strong. Sige, ilaban mo yan. Kagaya ng pagmamahal mo kay kuya. Paglalaban mo yan. Dito naman sa isa, para siyang umbrella. Tatapat mo lang dyan yung ulo mo. Tapos ayun, parang namamassage na yung ulo mo. Hindi kami nag-try mag-sauna kasi sobrang init nun. So, ayan lang. More swimming to come. Bye guys! Thank you for watching.